Mga ka-sports, isang Fil-Am baller na naman ang pinag-uusapan ngayon sa Amerika. Lakas sa depensa at opensa at D one prospect pa. Kilalanin natin si Tyler Bailey. Kung trip mo pong ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Tyler Bailey ay isang Filipino-American guard na kasalukuyang naglalaro sa U S High School Circuit at isa sa mga inaasahang Division one prospect ng N C double A. May taas siyang six foot four at kilala sa athleticism, defensive intensity at slashing ability. Bata pa lang, exposed na siya sa competitive basketball sa Amerika. Sa opensa, parang walang kapaguran itong si Bailey. Dahil nga napaka-explosive sa fast break, marunong mag-drive papasok at mag-finish through contact. May matinong mid-range at growing three-point shot. Marami sa mga scout ang nagsasabing N B A caliber athleticism ang merong itong batang ito. Pero kung sa opensa ay malupit, lalong-lalo na sa depensa. Lagi siyang naka-assign sa best scorer ng kalaban. Mabilis ang lateral movement at active hands kaya madalas siyang nakakakuha ng steal. Kaya niyang bantayan ang one hanggang three positions. Versatility na gustong-gusto ng mga coach. Bilang isang Fil-Am, posibleng targetin ng Gilas Pilipinas si Tyler Bailey sa hinaharap dahil nga mas bata.